Yo, mga kamatik, magandang magandang umaga, mga kamatik. Mga kamatik, tuturo ko ngayon, mga kamatik, paano gumawa o magluto ng nilagang baboy, mga kamatik. Simple lang, mga kamatik, kung ikaw bata, mga kamatik, tapos ikaw lang nag-iisa sa bahay mo, meron mang rekado dyan sa ref nyo, manood ka lang nito, mga kamatik, matututo ka na. Mga kamatik, ang nilaga, simple lang, mga kamatik. Una, mga kamatik, lagyan mo na yung kaldero ng tubig. Yan. Pangalawa, ilagay mo na yung baboy. Ayan. Pangatlo, lagay mo na yung sibuyas, mga kamatik. Tapos, paminta. Ayan, mga kamatik. Ganyan lang kasimple magluto ng nilagang baboy, mga kamatik. Pag nalagyan mo na, mga kamatik, isalang mo na kagad. After 2 years, paghihintay, hindi, mga kamatik, joke lang. Kalahating oras, mga kamatik, napakulo. Ayan. Ngayon, mga kamatik, ano bang klase yung mga gulay ang pwedeng ihalo sa nilaga, mga kamatik? Simple lang yan, mga kamatik. Ang pwedeng ihalo sa nilaga, mga kamatik, pwedeng Baguio pechay, pwedeng repolyo, pwedeng pechay, mga kamatik. Ang gulay, mga kamatik, ang ilalagay ko, repolyo lang, saka saging. Yan, mga kamatik, nilaga. Pero kung gusto mo yung masarap, mga kamatik, pwede naman repolyo, patatas, pwede rin na kasamang mais. Pwede yan, mga kamatik, mas masarap yun. Pero kung nagbabudget ka lang, mga kamatik, repolyo, saging, pwede na yun, katalo na yun, mga kamatik. Mas masarap pa nga yun, mga kamatik, yung saging. Ang saging, mga kamatik, ihahalo ito, mga kamatik. Saging na hinog na saba, mga kamatik. Ayan. Saging na saba, mga kamatik. Yan lang ihahalo ko, mga kamatik, saka repolyo. Yan, mga kamatik. Ganun lang kabilis yan, mga kamatik. Tapos pagkakumulo na to, mga kamatik, papakita ko naman sa inyo, mga kamatik, kung paano.
Yan mga kamatik, kung paano maghiwa ng gulay mga kamatik. Kailangan mga kamatik malaki kasi nilaga siya. Mga ganito lang. Pwede na yan. Sa saging, hatiin mo lang sa gitna, okay na yan. Kasi mga kamatik, sa pagluluto mga kamatik, may hiwa yan. Pagkagisa, maliit ang hiwa. Pagka nilaga, malaki ang hiwa mga kamatik. Yan. Ganyan lang kasimple magluto mga kamatik. Panoorin mo lang kung paano magluto mga kamatik. Bukas, marunong ka na. Saka ako mga kamatik, magic sarap lang, saka asin, okay na yun. Hindi na ako nagbe-betchin mga kamatik. Yung mga kamatik, hintayin natin kumulo. Pagka kumulo na mga kamatik, ngayon malapit na siyang kumulo mga kamatik. Kailangan mga kamatik kulong-kulo para lumambot yung baboy. Kung napapansin nyo, medyo marami tubig. Siyempre, pakukuluan mo pa yan mga kamatik. Magiging konti na yan pagka kumulo ng kumulo na yan mga kamatik. Hintayin natin kumulo mga kamatik para ipakita ko sa inyo mga kamatik kung paano ilagay yung gulay mga kamatik. Katulad yung mga kamatik, halimbawa kumulo yan. Ang unang ilalagay mo yung saging muna. Kasi ang saging matagal to maluto eh. Pagka gulay ka agad, yan, tapos sinabay pa yung saging, magiging ano na, sobrang lutong-luto na kaagad yung gulay mga kamatik. Kailangan yung saging muna. Yan mga kamatik, may proseso yan sa pagluluto. Yan mga kamatik, kumulo na siya mga kamatik. Yan mga kamatik. Pagka kumulo na siya mga kamatik, gayahin yung tubig niya. Lagyan na natin ng isang kutsarang asin. Yan mga kamatik. Pangalawa, ilagay na natin yung magic sarap. Ako mga kamatik, pag ako nagluluto, inuubos ko ito eh. Pero kung ayaw nyo ubusin, pwede naman kalahati. Pero ako, inuubos ko siya mga kamatik. Nasa kanya-kanyang ano yan, estilo lang yan mga kamatik. Hindi ka naman ma-overdose sa magic sarap na yan eh. Pangalawa, panlasa talaga yan. Ngayon mga kamatik, kumulo na siya. Siyempre, para lumambot yung ano, baboy.
Sabay na natin yung saging mga kamatik. Ilagay na natin saging. Kasi saging, matagal pa yan bago maluto yan mga kamatik. Tapos ilagay lang natin uli yan mga kamatik. Ayan. Gaya ng sinabi ko mga kamatik, kung hindi ka marunong magluto, panoorin mo ito, matututo ka na. Yung mga kamatik, dahil sa kumulo uli mga kamatik, gagamit tayong tinidor mga kamatik. Tusukin natin yung baboy. Kung malambot na, okay na siya. Yung saging, hintay lang na medyo dilaw-dilaw pa mga kamatik. Ayan, ganyan lang kasimple yung magluto ng nilaga mga kamatik. Kahit ikaw bata pa mga kamatik, pagka nagluto ka niya, simple lang ang pagluto ng nilaga. Gaya ng sinabi ko, ang rekado lang nito mga kamatik, yung gulay niya dalawa lang. Pagka nilaga, depende kung iba mga kamatik, depende yan. Pero kung budget lang pera mo, pwede na yung saging na saba, na hinog, saka repolyo, okay na yung mga kamatik. Talo-talo na yun. Pero kung wala kang makuha ang repolyo, mga kamatik, pwede yung Baguio pechay. Kung wala ka rin makakuha ang saging, pwede yung patatas, mga kamatik. Ngayon, mga kamatik, kung wala ka nang makakuha ang repolyo o kaya Baguio pechay, pwede yung pechay mga kamatik. Kung wala ka rin makuha ang patatas, pwede yung ihalo mo mga kamatik yung mais, pwede yun mga kamatik sa nilaga. Pwede dalawa-dalawa lang gulay, pwede na yun mga kamatik. Yan nga mga kamatik, dahil sa nilagyan na natin ng asin, saka magic sarap. Subukan natin tikman. Yun, sakto lang mga kamatik. Tandaan mo mga kamatik, pagkagayan tubig, isang kutsarang asin. Saka yung magic sarap, mga kamatik, nasa iyo kung gusto mo iubos lahat. Ako, inuubos ko siya mga kamatik. Sakto lang yung ano niya mga kamatik. Hintayin na lang natin maluto yung saging. Tapos, pagka dilaw na dilaw na siya mga kamatik, luto na yun. Eh, pagka naluto na mga kamatik, yung repolyo naman ilalagay natin mga kamatik. Ito repolyo. Dahil sa hindi pa masyado luto yung saging mga kamatik, hintayin mo uling kumulo yan. Ganun lang mga kamatik pagluto ng nilaga. Hintayin natin mga kamatik yung mailagay yung repolyo.
Yun mga kamatik, dahil sa kumulo na naman mga kamatik. Yan, okay na yung kanyang ano, saging mga kamatik. Ihahalo na natin yung repolyo. Siyempre mga kamatik, bago nyo ihalo ang mga gulay na ganyan, siyempre mga kamatik, kailangan hugasan nyo mga kamatik. Kailangan safety first. Safety sa mga ganyan mga kamatik, safety sa pagkain. Lahat, pagka magluluto ka, kailangan hugasan mo muna mga kamatik bago mo iluto. Mas maganda yung nag-iingat mga kamatik. Kaya mga kamatik, pagka kumulo pa yan, luto na ang ating nilaga. Ganun lang mga kamatik kung paano magluto ng nilaga mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa okay na yung gulay mga kamatik, ibig sabihin luto na mga kamatik. Yan ang nilaga mga kamatik. Ganyan kasimple lang magluto mga kamatik. Kahit ikaw, panoorin mo lang to, mamaya marunong ka na. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Sa pagluluto mga kamatik ay hindi mahirap. Yun. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.